Ito mga sir, oh, kaya naman pala sobrang hina ng busina ko at minsan nawawala pa. Eh sobrang kapal pala ng kalawang, oh. Chinek ko yung terminal niya. Yan, bali niliha ko lang siya para malinis siya mga sir. Testing natin kung okay na. Lakas na mga sir, no? Yun lang pala, pagka mahina yung busina, puro kalawang na kasi to. Inipit natin siya ng konti mga sir. Tapos to. Mga sir, ito namang isang busina ko kanina. Nalinis ko na yung terminal niya. Eh wala pa rin, ayaw pa rin. Ang ginawa ko, niluwagan ko tong tornilyo rito. Ayun, gumana na. Tapos ayun o, goods na. Lakas na oh. Hihi! Success! Yan, tapos ginamitan ko ng glue gun dito para hindi siya kalawangin mga sir. Yun oh. Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan niyo po ang ating video, pa-like and subscribe naman po bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat! Ingat!